Merong dumating na brand new na Toyota Innova Zenix Hybrid. Siyempre, pinapasok na natin kaagad sa PPF bay natin dahil naka-appointment sila, sisimulan na kaagad yung unit. 2 days old pa lang itong unit na to, pero of course dadaan pa rin tayo sa full process kahit sobrang brand new. Saka tayo magpo-proceed sa paint protection. By the way, ang in-avail pala ng client natin is yung graphene coating plus PPF package natin. Itong mga promo natin na to ay sobrang sulit dahil pasok na sa budget mo, sobrang protected pa yung unit mo dahil makakapili ka kung ano yung mga parts na lalagyan natin ng paint protection film. So after installing paint protection film, mag full body graphene coating na tayo. So yung graphene coating natin, kasama pa rin yung mga parts na naka-PPF. So kung i-imagine nyo, sobrang protected na talaga ng unit. Mape-preserve na natin yung factory paint, mas in-improve pa natin yung kintab ng unit nyo. Sobrang daming advantage ng naka-graphene coating or kapag naka-paint protection film ka. So ayan, natapos natin within the day itong Toyota Innova Zenix. So next na tayo sa susunod nating vehicle na poprotektahan.